Hi guys! So kahapon, meron na naman akong dumating na parcel. So alam nyo ba, ang dami kong dumadating na parcel. Yun nga lang, wala na akong time mag-unboxing. Pero ito, i-unboxing ko to kasi pangkulay ito ng buhok. Binili ko siya ng 200 plus. Sa TikTok ko siya binili eh. So ayun nga. Wala na akong time mag-unboxing kasi sobrang busy ko talaga. Kaya hindi ko na na-unbox yung mga in-order ko online. So ito. Yung buhok, puting buhok ko. Tanan! Wait lang. <laughs> Balot na balot siya. Tingnan niyo, oh, ang dami oh. Ang laki ng ano. Ang laki. So ayun. Hinagis ko na lang doon. So yung in-order ko guys, kulay ng buhok, hair dye. Kulay brown siya, coffee. So ayun, papalitan ko na yung ano ko kasi ang haba na ng ano niya oh. Na ako na lang magkukulay ng sarili ko. 200 plus ko nga siya nabili sa TikTok. So eto na siya guys. So kasi mamaya, maliligo ako mamaya. Kaya sabi ko kay Geraldine, kulayan niya na ako. So yun, mamaya papakita ko sa inyo kung ano ba yung kulay niya. And gusto ko na rin kasi, ang haba na rin yung ano kasi niya oh. Balak ko na nga siyang ipaitim lahat. Yun nga lang. Tinry ko nga muna to. So yun nga guys, nabasa ko na yung instruction niya and 10 minutes lang naman siya, 5 to 10 minutes siya binababad sa buhok. Then, yun nga, nakaka-cover siya ng mga gray hair. Katulad ko, ang dami ko ng puting buhok. At saka ano, tapos mas maganda siya and effective siya. Gagamitin mo siya ng 10 to 15 days. Siguro nagpe-fade yung kulay nito, kaya kailangan 10 to 15 days yung gamit. So, yun lang.
So yun na nga, si Geraldine na nga yung nag-apply sa akin. Then after nga niyan, 10 minutes lang namin binabad.
Pagkatapos
Tapos nga naligo na rin ako ng diretso.
bandang alauna,
Alauna ng hapon, nagluto na rin ako ng mga pa-orders namin na biryani.
alas
3:30 nga kami umalis dito sa bahay para nga magsimula na kaming mag-deliver. So ito na nga yung kulay ng buhok ko, medyo nag-dark din siya ng kaunti kahit papaano. Pagka-bleach talaga yung buhok, mas madali siyang kapitan ng kulay. Sa instruction, kapag ka dark na dark yung kulay ng buhok, kailangan at least idobling lagay para kumapit talaga yung kulay niya.
sa mo
Si Talia nga, nahuli ko nga na dumidede sa kamay. Hindi naman talaga yan siya nagtatamsak, pero kahit 3 taon na nga yan, dumidede pa nga siya kay mama niya kahit wala na nga makuhang gatas. Dito nga sa bayanan yung mga pa-orders namin.
tas
3 tao din yung pa-orders namin dito kaya hindi rin nahirapan si Geraldine maghanap ng mga address. Hindi na nga Namin pinasok yung e-bike namin kasi one way lang.
hindi
Ang hirap din kapag ka may kasalubungan na sasakyan. Yung isa naman naming customer, ayaw nga niyang mag-face reveal kaya nag-request nga siya na takpan nga yung mukha niya. Nasa Alabang na nga kami at meron na naman kaming pa-order sa Osmond. Hindi na nga namin inikot ulit yung e-bike namin. Shortcut na nga lang nga ulit dumaan sila Geraldine kasi pangalawang beses na rin kaming nakapag-deliver dito sa Osmond. Si Talia, bumaba na nga muna siya ng e-bike. Buti na nga lang nga at hindi rin siya namilit sumama kasi nga medyo malayo-layo rin yung lalakarin. Parang 15 minutes din nga ang pag-aantay namin dalawa ni Talia bago nga dumating sila Geraldine. Kasi malayo-layo rin talaga yung nilalakad papunta nga ng Osmond. Alas 5 pa nga lang nga nasa Sucat na kami. Dito nga to sa may gilid lang ng barangay, pangatlong beses na rin kami nakapag-deliver dito. Nagustuhan nga niya yung biryani namin kaya lagi din siyang bumibili. Meron pang isang natira, alas 7 pa raw kasi niya kukunin dahil nga nasa trabaho pa siya. Kaya dumiretso na nga kami dito sa bahay. Pagdating nga namin dito, nagiinuman nga yung mga kapatid ko. Tinanong ko nga kung anong meron, ang sabi nila eh wala lang, talagang napag-isipan lang nila na mag-inuman. Day off din kasi ni Mary Jane kaya nakakuha talaga siya ng time para uminom. Akala ko nga kinalimutan niya na yung pag-inom kasi ilang handaan na rin kasi yung nakalipas.
Na hindi man lang siya tumitikim ng alak.
Nagluto din nga siya ng macaroni kaya dito na rin ang diretso ko sa kusina kasi nagutom na rin nga ako.
So yun, pasintabi na lang sa mga viewers.
Hindi pa naman talaga yan mga lasing, yun nga lang talagang natural na talaga yan sa kanila kapag ka na may tugtog at nagiinuman. <laughs> So yun, yung mga judgmental dyan, bahala na kayong mag-isip ng kung ano-ano. Maiksi lang ang buhay natin kaya happy-happy lang. Mga 6:30 nga ng gabi, nag-chat nga sa page yung isa naming customer na kukunin na nga niya yung biryani na binili niya. Pumunta na nga siya dito sa bahay kasi nakamotor naman siya, sa Purok Uno nga siya nakatira. Pagkatapos nga makuha yung biryani, tinanong ko nga si Geraldine kung pauwi na kami. Sabi nga niya maya-maya na nga kaunti. Yung kapatid ko nga si Marinel, hindi nga siya nakahabol, mga lasing na yung mga naabutan niya. Kaya siguradong malulugi siya kasi ito pala inom din to. Wala na rin nga ang alak pagdating niya kaya nagpabili pa nga siya ng isa pang GSM. Habang umaaura nga ako sa salamin, dumating nga si Tita Tess. Siya naman nga yung tagasaway ng mga umiiyak kapag ka nalasing na. Meron kasi akong kapatid na kapag ka lasing na lasing na talaga, umiiyak nga. So yun, hindi ko na lang sasabihin kung sino yon. So yun na guys, wala na pala akong isinunod na ibinidyo kaya hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Babush!